Siguro po kilala niyo na si Krishna Sahay, ang lumapastangan at bumastos sa pagsambang isinagawa ng mga kapatid sa loob ng kapilya. Panoorin po ninyo.
So we arrived there and I'm set up with these hidden camera glasses, and my friend also has them on, as well as we brought this little charger that has a camera in it so that we can stick it into one of their walls and try and spy on
Napanood po ninyo, gumamit siya ng salamin, salamin sa mata, at saka charger, mga hidden camera na ginamit niya sa loob ng kapilya para mag-espiya sa loob. Ituloy po natin ang panonood.
The podium just starts crying. Our resolve. You are providing us the help that we need. You're even healing our illnesses. And more importantly, dear God, you're allowing us to remain in your holy. He's like telling us about why we shouldn't drink alcohol, and he's just crying about, oh, our Savior, oh my God. He's just falling out of control in tears. Like, you can't make this up. And I thought he's just bugging, right? But this is when things get super weird. Everybody in the church starts crying. I'm talking everyone had a little handkerchief ready, and they were like, womp, womp, womp. Out of no, I'm, you like, my friend was like, this is not normal. And I mean, it looked like everyone was pretending to do it. Like, no one's, they shake.
Narinig po ninyo at napanood ninyo. Ano po ang sabi ng taong ito? Ang itinuturo daw ay bawal ang alkohol. Bawal uminom ng alak. Tapos yung mga kapatid, iyak nang iyak sa pananalangin. Mua, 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 sabi pa niya. Tignan niyo ang kabastusan ng taong ito. Napakaganda ng trato sa kanya nang pumasok. Kung ano-anong kabastusan ng pinagagawa. Panahon ng pagsamba, pananalangin, binibidyo niya dahil meron po silang hidden camera. Tandaan po ninyo yung sinabi niya ngayon. May connection po yun sa susunod na video. Ano po ang sabi niya? Tinuturo daw. Bawal ang alkohol. Bawal ang alak sa ating mga Iglesia ni Cristo. May connection po sa susunod na video yon kung papaanong pinagtagpi-tagpi ng taong ito ang kanyang kasinungalingan. Ito po ang tanong. Mga kapatid, bawal po ba ang umiyak sa panahon ng pananalangin? Ito po, nakasulat, Hebreo five seven, magandang balita Biblia. Pakinggan po ninyo, noong si Jesus ay namumuhay rito sa lupa, siya ay dumalangin at lumuluhang sumamo sa Diyos na makapagliligtas sa kanya sa kamatayan. Bawal po bang umiyak sa panahon ng pagsamba? Hindi po, ginawa ng Panginoong Hesukristo yan. Anong sabi sa Biblia? Siya ay dumalangin at lumuluhang sumamo sa Diyos na makapagliligtas sa kanya sa kamatayan. Hindi alam nitong taong ito. Hindi alam. Minasama yung pag-iyak ng mga kapatid. Ano pang sabi niya? Nagkukunwari lang daw, pretending.
Nagkukunwari lang daw. Bakit? Nakikita ba niya ang puso ng mga kapatid na kasama sa pananalangin, maging yung nananalangin? Tagusan ba yung paningin niya? Nakikita niya yung puso at damdamin ng mga kapatid na nananalangin? Talagang itong taong ito, palibhasa ay walang alam. Walang alam sa kasulatan. Bakit nga po ba tayong mga kapatid o kaanib sa Iglesia ni Cristo pagka sumasamba, nararanasan ng kapangyarihan, umiiyak tayo? Lalo na't pag naalala natin o may pinagdadaanan tayo. Ito po, Galatia four six. At sapagkat kayo'y mga anak, ay sinugo ng Diyos ang Espiritu ng kanyang anak sa ating mga puso na sumisigaw, Aba, Ama. Bakit nga po ba sa mga pananalangin umiyak yung mga kapatid? Lalo pa nga't mayroon tayong mga pinagdadaanan, mga kadalamhatian. Dahil sa habag ng Diyos, dahil tayo'y mga anak ng Diyos, isinusugo niya ang Espiritu ng kanyang anak sa ating mga puso. Nakakaramdam tayo, nakakaranas tayo ng malakas na kapangyarihan. Hindi alam ng taong ito. Hindi alam. Sapagkat hindi siya anak ng Diyos. Kaya hindi niya kilala ang Espiritu Santo. Yung Espiritu ng anak ng Panginoon Diyos, hindi niya alam yan. Kaya ang sabi niya, nagkukunwari lang daw, umiiyak. Humahagulgol yung mga kapatid sa panahon ng panalangin. Kagaya ng sinabi ko sa inyo, tandaan ninyo, ang sinabi niya ay tinuro daw. Bawal ang alkohol, bawal ang alak. Itinuro daw yan sa panahon ng pagsamba. Papaano po idinugtong o pinagtagpi-tagpi ng taong itong kanyang kasinungalingan na nakaugnay doon sa di umano'y narinig daw niya na bawal ang alak. Ituloy po natin ang panonood.
That way. Um, uh-huh. Very nice home, yeah. Okay. He invites me in, tells me to sit down. I was an idiot. I started following him to his kitchen. But I sit down, and <laughs> that's what I noticed. This is the funniest thing. Why does bro have beer sitting outside? The, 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 these were the same guys that were preaching never to drink alcohol, and he's just got two cans of beer. I'm good, man. No, no. Yeah, I mean, I was just trying to see, like, what it's like to get in and stuff.
You must join us, you must join us. So, to join our church, you have to be baptized.
Uh-huh.
So you are clean of your sin.
Uh-huh.
And uh, there was one church, all the other church, even if you accept Jesus, That you will not be avoided to salvation. You will suffer.
Okay. So if I don't join you guys, I'm gonna be suffering and like miserable my whole life. Inside of the bathroom, and I hear water turn on, and uh, I don't know if you guys know, uh, getting baptized is kind of similar to that. I don't know exactly what this guy was doing, but it sounded pretty damn similar. I, I think I'm... <laughs> My friend, I'm good. I'm good, my friend. My friend, I'm good. And now I'm just telling him, I'm trying to play it chill, because I know this guy's nice. I've been talking to him. A bunch of the clips were cut out. I know he's a nice guy. So I'm just like, like, let's not do all this. Let's, <laughs> let's just be friends, you know? <laughs> We're cool. Uh, I don't think he thought the same. He was trying to force me to kind of stay in there, but he wasn't like fighting me or anything. So I, I managed to slowly walk out of the joint.
Do you want to burn? Do you want to miserable suffer? I'm trying to save you. I'm trying to save you. Do you want to be saved?
I'm good, man. Like, I'm telling you. <laughs> I'm telling you, I'm okay.
I'm trying to save you.
What do you mean? I'm, I'm okay. This is when he goes into full cult mode activated. He's like, do you want to burn? Do you want to burn?
Napansin niyo po ang video, mga kapatid? Kitang-kita. Inimbita daw siya. Pagpasok ay inalok ng alak. Ang sabi niya, ito rin daw. Ito rin daw ang ministrong nagturo na bawal ang alkohol o alak. O kita nyo, talagang uh, drama talaga. Gumawa ng kwento. Di ba? Halatang halata. Sabi niya dun sa unang video na pinakita ko, ay ang teksto o yung tinuturo, bawal ang alak. Tapos gumamit ng peking ministro. Inalok siya ng alak pagpasok. Hindi pinagdugtong-dugtong niya ang kwento. Di po ba? Sabi niya, ito rin yung ministrong nagturo doon nung dumalo sa pagsamba na bawal ang alak. Tapos inalok siya ng alak. Halatang halata naman po, mga kapatid, na hindi ministro yon. Una, napakarumi ng lugar. Walang ministro na ang bahay niya ay marumi. Malilinis ang mga pastoral. Malilinis ang mga bahay ng mga ministro. Pangalawa, kita niyo po yung estilo. Yung estilo nung pumasok siya, puro salita. Ang ministro pagka may bisita, pag may minimisyon, anong unang-unang makikita mo sa kanya? Biblia. Binabasa ang Biblia. Ito nagkukwento. Mayroon pa siyang binigay na asin kung ano yun. Oh, di ba? Pagkatapos sabi niya, pumasok siya dun sa banyo. Pumasok daw sa banyo, binuksan yung gripo. Sabi niya, babautismuhan ako. Parang gusto akong bautismuhan. Hindi ganyan. Mayroon bang ministrong ganyan? Tayo, kahit hindi tayo ministro, alam natin, hindi ganyan.
Bago babautismo ng tao, aaralan. Pag sumampalataya, ay, at saka babautismuhan. O, eh, susubukan pa yan. Hindi ganyan kadali. Eh ngayon, ilang buwan, umaabot. Eh siya, sabi niya, ha? Yun daw ministro na nagturo na bawal ang alak, inalok siya ng alak. Pagkatapos, nag-usap sila. Na, kwento ng kwento yung ministro. Oh, sabi niya, hindi ka maliligtas, gano'n, gano'n, masusunog ka. Walang ganyan na ministro. Hindi po ministro yon. Tapos pumasok sa banyo. Sabi nitong sahay na ito, narinig niya, binuksan yung gripo. Para daw, iba, gusto siyang bautismuhan. Eh ano yan? Walang ganyan. Peking ministro yan ginamit mo. Hindi totoo yan. Nagtagpi-tagpi ka ng mga kasinungalingan. Sahay. Kasinungalingan yan pinagsasabi mo. Oh, di ba mga kapatid, napansin nyo? Kaya itong sahay na ito, kamag-anak ito ni Panyong eh. O, tsaka ni Marites, kamag- magkakamag-anak yan eh. Oh, di po ba? Oh, yung hintayin nyo yung galit ng Panginoon Diyos sa inyo, sa paglalapastangan nyo, sa mga ministro, sa aming pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan, at sa iglesia sa kabuuan. Hintayin nyo yung galit ng Panginoon Diyos sa inyo. Ang Panginoon Diyos mabait, makatarungan. O, kaya yung mga pinaggagawa nyo yan, alam ng Panginoon Diyos yan. O, di ba? Halatang halata ang pinaggagawa nitong sahay na ito.